Inyo ang balay sa atubangan?
Napara guys, oh.
Kasi mga ate, oh, kita lagi. Ay, nandyan pa rin. Dahil,
Itinuro niya yung ate niya guys, no. Nandito po, dalawa dito guys, no.
kumusta? Mo niya mong isuon? Kumusta imong pakiramdam yung nagamot at naisuka po yung bertod po niyo na sisiw? Kumusta po kayo na umuwi kayo doon sa bahay? Ha?
Yung sinyas, yung sinyas bro.
Okay lang? Mo ni mong igsuon? Imo ni siyang giingnan nga ang paggamot sa iya ha, di nato sigurado ang iyang kinabuhi, di ba? Delikado, di ba? Katulad sa iyo ba? Kaya ka, lalapitan ko na yung kapatid mo. Dong? Pila edad din mo, Dong? 14?
14 na bro.
Sige, sige, sige po ha. Guys, ito po yung kapatid niya.
Grabe, napakabata pa.
Sister. Lapitan ko lang guys at gagamutin natin bro. Kausapin mo lang kapatid ko lang magsasabihan ko ha.
Ah, sige.
Sige, turo ka lang. Wala lang ka nag-ilis, day. Ha? Baho na kayo na ano? Mga suot. Kasunod ha, pwede mo magligo na ba mo?
Ano man na bro? Kay,
Oo. Dong? Eh, madlok man ka. Madlok man.
hala,
Ha? Bag? Di, mga pangontra po ito. Pasensya ka na, ay, huwag ka matakot. Hindi po. Kasi ginahadlok siya sa atas.
natatakot po eh, guys.
Hindi po yung bag ko daw.
Nakikita yung bag po ni Itit.
Ha? Tanggalon dito?
Ayaw bro.
Ha?
Ayaw bro.
Sis, yung mga mahadlok man yung mga lagi. Saan mo na?
Saan ni day?
Kung paggamot siya, di hindi. Doon siya, mga ate, doon. Sina, sina, ate lang.
Lapit ka lang dito.
Atas po, atas po, atas po, atas po. Atas po. Ay, kadlok. Ano ito?
Natakot po guys, no?
Pagdol, pagdol dito.
Sige na.
Huwag ka matakot. Ano, nagpurong man ka.
Di ko gusto maulawan eh.
Ha?
Di ko gusto maulawan eh.
Ayaw po daw niya na nakahiya sa guys.
Ah, hindi po gusto guys. Oh, mamahiya sila guys. Kawawa.
Sige, sige ha.
Pwede bang muduol ko diya? Mulapit ko sa mo ha? Ha?
Oo, Kol.
Sige, sige, yung bag ko bro.
Grabe.
Kunin mo bro. Guys, ihubad lang po natin yung bag guys na.
Paano na yan bro?
Gamitin lang po natin okay, kasi parang natutunan sa... Ano, hindi kasi gibati ni mo ha. Ikini akong bag, idol sa mo ha.
Oo, Nicole.
Murag masunog ka?
Oo.
Grabe.
Grabe.
Grabe guys. Alam po niya guys na may mga langis po yung bag ni Itit guys.
Hubadan natin guys ha. Hubadan natin guys kasi po, init ang katawan niya. Nalapitan kasi yung bag natin.
Nagmakaawa guys na hubarin po ni Itit yung bag niya guys no.
Hinubad ko guys na kasi po, ewan ko natin dito lahat. Mag alas 6 naman dito. Bro, ay lang doon ha.
Sige, sige. Ay, kumpiyansa bro. Baka malinlang lang tayo ngayon. Ayun.
May tao lagi diya sa inyo. Payag lagi.
May kasama kayo dito, Day?
Kisa man na.
Patay tayo.
Ubanan na mo na. Wala na.
Kaubanan ninyo?
Magipangita mi kay pangita ko nila kay Miss ko.
Diyos ko.
Hinanap kayo?
Oo.
Hinahanap po sila guys.
Paano niyo pag nakita ka dito?
Tago-tago ako.
Dali na dali, dali bro.
Tumakas lang po sila guys no.
Hala, tara, ubala tayo, tara. Tara, dito tayo.
Halika, halika.
Tara, day.
Iligtas kayo.
Day, tara. Hindi pwede dito.
Haliday, haliday.
Baka marami sila dyan. Tara, tara, tara. Tara na, bag mo. Tara, tara.
Kawawa.
Tara, tara, tara. Iba ka dyan. Tara, tara, tara. Dito tayo sa ano ha. Dito tayo sa tara.
Kawawa guys.
Dito tayo sa loob ng yung galit po ang kanyang mga samahan doon po.
Natatakot po sila guys no. Nagtatago na lang sila guys dahil magagalit po yung mga kasamahan nila. Ngayon guys, inilipat po namin para magamot po ni Tit.
Dito lang tayo. Siguro, dapat tayo bulan dito.
Huwag niyong patagalin, Tit. Huwag mo nang patagalin. Baka maabutan tayo ng kasama nila ba?
Diyan ka. Okay lang ka? Kumusta man ka? Bro, ito bro, istorya lang.
Sige, sige, sige.
Kumusta siya sa pagsuka sa piso?
Lagi.
Kung sa iyang ginabati, kung ano po iyang nararamdaman po niya. Ako na bala dito.
Sige, sige. Day, kumusta yung pakiramdam mo ngayon na naisuka mo na yung birto ng pakalaki? Ano pakiramdam mo ngayon? At saka nung dati?
Init ka katawan mo? Oo, oo. Oo, init ka.
Ha? Ano?
Bro?
Kawawa guys.
Sila, sila. Talok bro ha.
Humapsay na daw guys yung pakiramdam niya ngayon guys.
Manghod ba ko ha?
Dahil po yung naisuka niya guys.
Hindi lagi na matulog.
Napakalaki ng sisiw guys no.
Kapag masuka ng tubig.
Sising mo yan.
Ngayon, naramdaman mo na naging normal ka na? Ha? Grabe guys, no? Naramdaman na niya guys na
Ano siya? Ay, makasuka guys.
nag-normal na siya guys.
Laway lang tayo, laway pa rin yan.
Alamin ko guys. Ha?
Laway, gamutin mo yung para lumakas yan.
Sige. Oo. Alamin ko guys kung totoo ba talaga guys no nga
Kaya ito, bigla ay.
normal na iyang pakiramdam guys no.
First dito,
Kapag hindi na siya mag ano guys, totoo po yung maging normal na sila guys no.
malakas pa ito mga
Dahil po sa bertud niya na isuka niya na napakalaki talaga.
hindi tanggalan, hindi tanggalan natin ito, parang pwede rin tanggalin.
Buti na lang po no. Dahil si Bro Larry may langis po na pangontra talaga. Di basta-basta. Ayan guys, subukan kong orasyon na guys. Totoo ba yung sabi niya na naging normal na? Santong Lukam Alpami.
Okay na siya bro? Wala ko.
Diyos ko bro. Totoo yung sinabi niya ngayon bro.
Anong sinasabi niya?
Hapsay na daw ayang pakiramdam bro.
Ha?
Hapsay na daw.
Hapsay.
O akong
Ibig sabihin ng hapsay guys, normal, magaan na po ang kanyang katawan.
naging normal na bro. Normal na tao na siya.
Ito lang ang problema.
Grabe guys. Sige, gamutin mo lang yan. Dahil nagmakaawa siya na dapat maunahan natin yung mga kasama nila. Salamat Daya. Dahil totoo po talaga yung sinabi mo na naging normal ka na. Sana yung kasama mo. Ayun na guys, oh. Kawawa guys, oh. Ah, grabe. Huwag ka lang mag-alala Day ha. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin ni Itiit na maging normal kayong lahat. Sana yung kasamahan mo, dapat po na mag-surrender na lang sila para po ay mabigyan sila ng mga mabuting pamumuhay.
So, kami yan ha.
Ayun guys, nagpasalamat po tayo guys no. Dahil po malaki pong naitulong po ni Tiit ngayon guys no. Dahil po siya po talaga yung nagsakripisyo.
Hindi pa.
Ano guys?
Talaga.
Ano bro? Ha?
Hindi sisiyo po yung suka.
Ay, mas mabuti to bro.
Maitim. Hindi, bago pa lang to.
Oo.
Day. Day. Bago pa rin siya.
Ayun, tingnan ko yung naisuka niya.
Ha? Bago pa?
Ay!
Wala mo rin siya.
Excuse me. Grabe.
Pwede ka, mo ba na lang sa mobe? Karon sa, ha? Ha? Delikado mo sa inyo angkol diya.
Oo.
Iabot pa siya ba?
Dapat isasama natin yun.
Ha?
Tingnan mo. Rinig mo? Sabi niya, tulong daw.
Eh, huwag ka mag-alala, tutulungan ka namin. Tara na, tara. Tara. Ay, sabo.
Pagdali mo kay daghang kay sila.
Tanawa bro.
Kaya sabi po niya sa dapat po makaalis po daw kami dito dahil po marami po.
Kawawa po talaga guys no. Parang Parang na-trauma guys, no?
Dapat ni maapakas natin.
Para po na-trauma. Ang sabi niya guys, no?
Kung duwi mo, kay kuha ay kusog ko. Sige lang, delikado.
Magmadali po kaming umalis dito.
Tara, isabay tayo. Ha? Isa natin ito guys.
Sige, sige, sige. Sige, tara.
Delikado ito pag na, ano sa
Tara, ano?